Panoorin nyo to kung bakit kailangan total ban ng online gambling at hindi regulation lang.
Gaano ba kalaki ang problema ng online gambling sa Pilipinas? Sa hearing ng Huwebes ng Senate Committee on Games and Amusements, nakakalula na po ang mga numero. Ngayong twenty twenty-five, thirty-two point one million Pilipino na raw ang nakasawsaw sa e-gambling. Kung ibabangga mo po ito sa ating populasyon na one hundred thirteen million, lumalabas na halos isa sa bawat tatlong Pilipino ang nagsusugal online. Katumbas din po yan ang kalahati ng ating adult population sa Pilipinas. Ito pa, taong twenty eighteen, nasa four hundred seventy thousand lamang ang naglalaro ng online gambling. Pagdating ng twenty twenty-three, nasa two point four million na sila. Pero ang talagang sipa ng mga numero ay sa nakaraang dalawang taon. twenty twenty-four, eight point, uh, well, eight million Filipinos at sa unang kalahati lamang ng twenty twenty-five, nag-quadruple po yan sa thirty-two million. Ano po maaaring mga dahilan yan? Marami po. Enero twenty twenty-five, binaba ng PAGCOR ang e-gambling fees nito sa thirty percent na lamang. Ang dahilan para labanan daw ang illegal e-gaming at para mahikayat ang ibang kumpanya na mag-apply ng lisensya. Dahil po dyan, ang lista ng PAGCOR ng mga accredited online gaming administrators ngayon ay nasa labing apat na pahina na. At dagdag pa riyan, ang pinadaling paggamit ng mga e-wallets para madaling makataya ang mga tao kahit saan, kahit kailan. Tapos nitong nakaraang mga taon, naging talamak at very public ang mga online gambling advertisements na ini-endorso ng mga influencer. Ibig po sabihin, naging normalized ang e-gambling. Napakadaling tumaya, basta meron kang cellphone, internet at e-wallet. At pangatlo, naging kampante ang maraming tao na okay lang pala magsugal. Lehitimo naman daw ang mga kumpanyang ito at regulated pa ng gobyerno. Kumbaga, hindi na kailangang itago ang pagsusugal at parang hindi na po ito isang bisyo. Sa bawat isang taong lulong sa sugal, naapektuhan niya ang buhay ng anim na iba pa sa kanyang paligid. At ang epekto nito ay long-term sa kanilang lahat, resulting in reduced quality of life. Maapektuhan daw ang mga buhay ng mga tao sa aspetong emosyonal, pinansyal, kalusugan, at pati ang kanilang pakikitungo sa isa't isa.
twenty twenty-six? Hindi ko na alam. Baka kalahati na ng populasyon ng Pilipinas ay nagsusugal na. Hindi na po ito biro. Seryosong krisis na po ito ng bansa natin ngayon. At take note po ah, hindi pa dyan kasama yung mga pamilyang naapektuhan at nagawan ng krimen dahil sa sugal. Maraming buhay na po ang nawala at mawawala pa kung magpapatuloy pa rin to. Tapos ngayon, marami pa rin nagpo-promote nito sa online. Kaya kung sasabihin yung choice pa rin ng tao yan, hindi ko na alam. Kayo na lang humusga.